Alam mo ba na ang pinakamalaking solar at battery storage project sa buong mundo ay hindi sa U S, hindi sa China, kundi nasa Pilipinas? Oo, totoo yan. It's called the Meralco Terra Solar Project at kasalukuyang itinatayo sa Gapan, Nueva Ecija. Grabe, ang laki nito. Nasa three thousand five hundred megawatts ng solar power at may kasama pang four thousand five hundred megawatt hours na battery storage. Imagine, sa araw, sinisipsip ng solar panels ang energy ng araw at sa gabi, tuloy-tuloy ang supply ng kuryente dahil nakaimbak na ito sa mga giant batteries. Target nilang masuplyan ang two million households at makatulong na bawasan ang carbon emissions ng four point three million metric tons kada taon. Katumbas yan ng pag-alis ng tatlong milyong degasolinang sasakyan. Ang project na ito ay bahagi ng three point five billion dollars investment at inaasahang matatapos pagsapit ng twenty twenty-seven. In that year, ang Pilipinas na ang magiging leader sa renewable energy sa buong mundo. Kaya kung proud kang Pinoy, share mo na to! Dahil ang kwento ng pag-asa at progreso nagsisimula sa ating sariling lupa.